Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang trenta'y tres anyos na babaeng ito sa loob ng piitan ng B J M P Solano pasado alas kwatro ng hapon kahapon October twenty-nine. Ito'y matapos siyang magpuslit ng halos isang gramo ng pinaghinalaang shabu. Ayon sa Nueva Vizcaya Police Provincial Office, bibisita raw sana ang babae sa kanyang asawa sa loob ng piitan. Bilang isa sa mga protokol ng ahensya, sumailalim sa consented strip search ang suspect. Dito nakuha sa kanya ang isang pakete ng pinaghinalaang shabu na nagkakahalaga ng three thousand seven hundred nineteen pesos. Mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang suspect. Samantala, umabot naman sa kabuuang halaga na seventeen million nine hundred four thousand eighty pesos na iligal na droga ang nasamsam ng mga kawani ng Police Regional Office Cordillera. Ito'y sa kanilang magkakahiwalay na operasyon kontra droga sa probinsya ng Benguet at Apayao. Sa Barangay Badeo sa bayan ng Kapangan, apat na panibagong plantasyon ng marijuana ang nadiskubre ng mga otoridad sa kanilang pagsasagawa ng marijuana eradication. Dito umabot sa seventeen thousand nine hundred na mga tanim na marijuana ang kanilang binunot at sinunog. Walang nahuling cultivator sa operasyon. Vanessa Bugtong, R N G News.